Si ate po ay ano, pamangkin daw po ni Tatay Santos.
Okay, meron kayong kilala dito ng karpintero?
Yan o, nagbigay po kami ng ano dito. Kano-ano mo sila?
Hmm.
Yan po yung ah, asawa ng ng yung lalaki po, yun po yung magulang.
Sige po. Karpintero, may kilala kayo?
Tag nagkakawit po yung asawa ko, yung nagkakawit po ng niyog.
Ah, uh, saan? Dito, andito lang?
Tatay ay nanay siya ng asawa mo. Ah, biyanan mo siya.
Punta na kay Tatay Santos.
Opo.
Hmm, biyanan mo. Ano siya, pamangkin siya ni Tatay Santos.
Ma-estimate sana ako, ma-estimate sana kung magka kung uh, pagbalik na lang namin.
Pamangkin. Ayan po si Tatay Santos, bibili na po yan ng tinapay.
Hindi, malalaman namin pagbalik.
Taga saan ka po?
Ah, malalaman niyo pagbalik.
Samar po.
Layo.
Opo.
Samar.
Para ano, para
Si Tatay Santos oh.
Grabe. Paano ka napunta dito?
alam ninyo, no, na naghanap na din ng gagawa.
Kuan po, yung nagpunta lang po ako dito, nagtatrabaho po ako sa kan sa Maynila.
So, taga saan? Taga rito lang din. Karpintero talaga.
Tapos, paano mo nakilala yung asawa mo?
Sa Facebook lang po, tapos gipapunta niya po ako dito. Tapos eh, hindi ko naman din po alam na ganun pala yung buhay din, mahirap lang din.
Sige, malalaman na lang natin. Siguro, dahil isa karpintero ko dito,
Pinapunta ka tapos pumunta ka naman.
Opo, kasi nakuan
Si yung anak niya nag-aantay.
siyempre, pwede kami mag-labor.
naman po, akala ko kasi maganda po yung buhay.
Kahit labor, wala akong ibang gawa.
Eh, eh mahirap naman din po yung buhay sa Samar, eh ganun din pala dito.
Kung naghanap na trabaho.
Anong trabaho sa Maynila dati?
Malapit na dito.
Bahay.
Sa bahay.
Sa may dito sa dito.
May anak na kayo?
Wala pa po.
Ilang taon ka na?
twenty-eight.
Wala kasi mahirap dito sa Kuday.
Hmm.
Profuse malapit lang dito.
Akala mo pala mayaman dito, kaya ka pumunta.
Hindi naman po. Eh, ganun din po yung hirap sa kan sa Samar, gan ganito din po sa
Pareho lang din. Ah, ibig sabihin ba hindi mo ine-expect na ganito yung hirap dito?
Mm.
Sige, usap tayo.
Kasi nung nag-uusap kayo sa chat, anong sinasabi sa'yo?
Yung karpintero kilala mo dito.
Wala siya na, wala naman siyang sinasabi na ganyan po yung buhay niya, ganyan.
Masyado siyang ano,
Ay, hindi ka siguro nagtatanong.
yung lugar.
Nagtanong po ako sa kanya pero wala, hindi po niya sinasagot yung mga tanong.
Ang sabi niya sa'yo, engineer siya.
May bago na tubig.
<laughs>
Baka sabi, dok baka sabi doktor.
Baka sabi doktor siya. <laughs> Natawanan ka ng biyanan mo. <laughs> Na, na-scam pala daw siya. <laughs> Ano, tapos pagdating dito, sabi, it's a fake. <laughs>
Diyan ka rin nakatira?
Pabalik na lang siguro kasi
Ayun po yung bahay ko doon na maliit, yung
Ayan doon? Ah.
oo, siya na mag-estimate.
bahay kubo doon sa looban.
Hmm, doon.
Diyan. Opo.
Sa unahan pa nila Tatay Santos.
Opo.
Yung bubong, yung bulok na yung
Yun po yung sa aming bahay.
Hmm. Buti wala pa kayong anak.
Wala pa po.
depende, depende.
Balak mong mag-anak.
Pagbalik na lang natin, pwede na lang
Hindi pa ngayon po, mahirap pong buhay.
Oh.
uh,
Ano ba yung asawa mo, panganay na anak ni nanay?
Opo.
Ilan taon na yung asawa mo?
twenty-three?
uh,
Ay, bata pa!
Magto magto twenty-four pa lang yata po yun sa pan. December twenty-one.
pangalawa, baka pa rin babalik.
Ay, mas matanda nga po ako.
Baka yung karpintero mo na
Hmm. Doon, doon ba sa inyo sa Samar, ano rin, nag, may ano rin, niyugan, anong
Hindi na po.
May nyugan din po.
niyugan din?
Yung mamaya nagkakita ko, sa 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 ko, taga dito lang din.
Eh, di sanay ka din sa ganitong lugar?
Ah, dito ko na mahirap.
Minsan po pagka kuwan po kung nagsasama kung nag wala pong trabaho yung asawa ko magkakabit pwed nag-uuling po kami mag-asawa.
So, kilala mo ba si Rhoda Bianca
Hmm, hindi ka naman nagsisisi na pumunta ka dito sa Bicol?
Hindi naman po.
Makita ko, hindi, hindi ko alam kilala mo.
Sikap lang. Ang pag-asenso naman ano yan, eh, nasa pagsisikap, tapos nasa pagtutulungan yung mag-asawa 'no?
Hmm. Nga.
Minahal mo naman yung asawa mo kahit sa chat lang, eh. Kaya ka nga pumunta dito, eh. <laughs> Tinatawanan ka ng biyenan mo.
Sa chat sila nagkilala.
Niloloko ko nga ate, sabi ko, magpa naman din ako at maubos na umuwi sa kanila.
Sa chat kayo nagkakilala.
<laughs> Gusto nang umuwi.
Papasakay na natin sa ano, sa bus.
<laughs> Samar pala siya ano tay? Taga Samar. Na pumunta na lang pumunta talaga siya dito.
<clears throat>
Ano sabi sa'yo, punta kang Bicol, ano instruction lang?
Hanggang Bicol, pero hindi naman po hindi ko naman po alam dito yung kung saan po ako bababa.
Eh, paano ka nakarating dito?
Eh, may binigay lang po siyang address.
Tapos hinanap mo lang?
Opo, sinabi po ko po sa konduktor kung saan po ako bababa.
Tapos sinundo ka? Ang ganda pala ng kwento ng pag-ibig nila ano tay? <laughs> <laughs>
<laughs>
Oo, ganda pala yung love story nila, hmm.
Sa social media.
Hmm.
Sa social media sila nagkakilala.
<chuckles>
Oo, sa social media, chat-chat nag
Eh, yung picture na pinapakita sa'yo, siya naman.
Siya naman po.
Hindi ibang picture.
Hindi naman.
Baka mas
<laughs> Nagtatawa maiiwanan na nag 'yan po kakamarites po namin iiwanan na kami. <laughs> Ayan, salamat, ah, ba-bye po.